Magandang hapon, mga guys. Ako po ay babalik na sa aking pinanggalingan. Ako po ay magpasalamat sa ating kura paroko dito sa San Juan Bautista, Dambanang Kawayan. Father Glenn! Maraming salamat. Yan po, labis kong tao sa puso ang aking pasalamat sa iyong kabutihan. At siyempre, ho, ang mga staff niyo, oh, yan, oh, chef. Maraming salamat sa masarap na pagkain. Ako po ay nakatira ho dito ng 9 days at 10 kilos lang naman ang tumubo eh. <laughs> Salamat po rin kay Kuya Dadak at saka kay Ate Mimay. Ayan o, busy-busy. Wala pang tulog dyan siyang dalawa. Mga after one week pa ata ang makatulog ng maayos. At siyempre ito po yung aking kaibigan. Kahit saang sulok man ng mundo at mangyari, pangit pa rin siya. Pero mabait.
Pango ka.
<laughs> Alam mo, tinutulungan ko po siya sa kanyang parokya dahil alam mo naman, nangangailangan din siya ng tulong namin. Sa akin pala. Pero napakabait niya ito, ha, kahit pangit po ang kanyang mukha. <laughs> Salamat po, Father Glenn. Ito yung aking kaibigan. Merry Christmas.
Hindi kami kaibigan yan, magkaaway kami niyan.
<laughs> Kung hindi lang siya matangos ang ilong, I don't know.
Best of enemies.
Yan lang kanyang lamang. Ilong lang naman. Pero itsura or ano, sa kaputian or yung <laughs> Salamat po sa ating kura paroko.
Pango ka.
Ayan po sa 9 days.
Next time, you're not here.
Next time ulit. <laughs> Animis eh. <laughs> Salamat po sa mga parokyano ni Father Glenn at sa lahat po ng mga staff ko dito sa kanyang parokya at sa kanyang kumbento. Sinasamahan po tayo sa pamamagitan ng Banal na Espiritu dahil biniyayaan po tayo ng kaibigan na may tawag dito, yung malambot na puso. At alam niya na kahit hindi ka tawag dito, kahit hindi ka hihingi, alam po niya ang iyong pangangailangan. Ayan po ang kanyang, ayan. Alam po niya ang pangangailangan mo. Sapatos man, or sa hitsura, or t-shirt. Yan po. At saka yung mga binigay po ha, ni Architect, sa pamamagitan din kay Father Glenn. Architect Ronnie, maraming salamat sa iyong walang sawang pagsuporta at tawag dito, yung pagbigay ng Christmas gift, lalong-lalo na sa mga kabataan dito ho, sa parokya ng San Juan Bautista, Dambanang Kawayan, Taguig City. So ako po'y nagpapasalamat at nais ko pong sabihin sa inyo ng Merry Christmas in advance and Happy New Year. Di po ba? Yan. Ako po ay ang mga alas, mga maya-maya po, after 2 hours, babalik na po tayo sa seminaryo. Dahil doon po tayo ang ating pinanggalingan. At kailangan na po nating bumalik dahil nangangailangan din po sila ng ating presensya. <laughs> Thank you po sa pamasko.
At nakasama ko ulit ang ating kaibigang pari. Mayroon pa siyang 4 years pa dito. So, matagal pa kaming pagsasama.
Yay!
<laughs> Asa ka!
Asa ka!
Salamat at magandang hapon. God bless us all. Maraming salamat din, Lord. No, pray for us, mga pari, na patuloy ang aming misyon at sana single pa rin kami <laughs> hanggang sa katandaan. Thank you and God bless us all. Paggaw naman ko eh. <clears throat>